Yan.
Ito po, may C O A report.
Priceless. Priceless.
May C O A. Sabi ng C O A, uh, eight billion plus pesos worth of uh, Land Transportation Management System ng L T O. Uh, uh, at yan po ay uh, binabawi sa public in the form, in uh, through fees. Ano-ano mang mga ba?
Usage yan, usage.
Yan po ay I T system.
Yes.
Okay? Ang sabi po ng L, ng uh, C O A, eh hindi naman po nagagamit. Sayang naman noon, pare. So, nag-issue na po ng completion, certificate of completion and final report, final, uh, kumbaga accepted na ng L T O yung system, pero hindi naman nila ginagamit.
Ang, ang C O A.
Eh, para saan yun? And yet, sinisingil tayo.
Oh, kasi may bayad yun eh. If you say that you have already uh, completed the contract itself, you have to pay.
Ta- marami pong applications yung system.
Yes.
Yung halimbawa, online appointment at application, kung mag-a-apply ka ng driver's license or things like that, yung uh, issuance mismo ng system ng driver's license, kasi marami po information na kailangan i-process dyan, yung collection ng revenue, yung law enforcement and traffic uh, adjudication system.
Yes. Driver's license. Mm.
Nakasama din po doon sa sistema. Eh, hindi naman daw ginagamit. Eh, ba- eh bakit?
Sayang yun. Naba- nagbayad na kayo eh.
Hindi tayo nagbabayad noon, baya.
Kaya nga, ibig sabihin ko, completed na. In other words, uh, pag delivered na yan, kung mayroon bang mga kulang pa na bayaran, bayaran nyo na and then use it.
Delivered na yung... Ah.
Yan ang sinasabi ng C O A.
Ah.
Gamitin ninyo para hindi na kayo mag, para hindi na naniningil sa bayan.
Oo.
Sa uh,
Yan daw po additional burden yan sa uh, publiko.
publiko. Yes.
Dahil tayo nagbabayad nung, binabayad ng L T O do, para doon sa I T system nila.
Mm. I T. Kaya gamitin nyo na yung I T system.
Mm-hmm. Kung uh, nagagamit daw po yan, di ba? Ay hindi na kailangan ng extra charge. Kasi may extra charge to eh, sa atin.
Oh.
Kapag po, hindi na kailangan yon dahil doon mismo sa transaksyon, yung bayad doon.
Incorporated na dun.
Oo, makakasama na yan. So, iimbestigahan kaya to ng House? Hindi.
Dapat. Yung, uh, lahat yung mga ganyan, dapat iniimbestiga.
Dapat?
Yung, lalo na pag pinag-uusapan yung mga billion-billion na burden on uh, the public.
Ah,
Medyo,
ayan. Eh, meron pa isang issue, pare. Yung mga Uh, T N V S, ano to yun?
Ah, yung mga transport vehicle.
Uh, transport uh, network ba yan?
Oh, network.
Networking.
Yan yung mga Grab.
Grab, halimbawa. Oh. Uh,
Angkas, yung mga ganun.
uh, uh, pinag-iisipan daw po ng L T F R B, ibabagsak by fifty percent
Voucher, yung fees, yung fees. Surge.
ang uh, surge fees ng mga ride-hailing service kamukha ng Grab.
Surge fees.
Uh, tinignan daw po ng uh, kagalang-galang na L T F R B Chairman Teofilo Guadiz, uh, tinignan nila yung algorithm at saka formula ng Grab.
L T F R B.
So ang na-conclusion nila doon, ang gusto nila ay uniform rate at saka bawasan ang surge fees by as much as fifty percent.
Mm.
By the way, meron ng bagong ride-hailing. Hindi na magiging monopoly ng Grab.
Ang Grab.
Meron ako nakitang uh, mga kwan eh, banner eh.
Ano na?
Merong isa pa eh. Meron, uh, nakalimutan ko na.
Baka uh, kabakas din ng Grab doon.
Hindi malayo.
Kasi yung Move It, ganun ang ginawa nila eh.
Ah, hindi malayo. O hindi. Eh, tsaka baka kaya kailangan bawasan yung para hindi kumita yung <laughs> isa. Para bumagsak yun, ah, ang matira Grab pa rin. Ah.
Hawak pa rin nila market.
Ah. Ah, gusto daw po nilang bawasan by fifty percent or even eliminate it.
Ibig mong sabihin, for the past so many years, eh, talagang pat- matindi ang pagsasamantala ng mga yan.
Nagsasamantala dyan? Ah, dyan. Hindi, hindi naman doon sa driver. Partly lang sa driver na pupunta yun.
Sa kanila.
Kasi po, ganito yung reasoning sa surges. Kapag ma-traffic, rush hour, eh, kawawa yung driver.
Mm.
Walang kikitain. So, kailangan may additional.
Nakatenga siya.
Maski sa taxi po, ginagawa natin yan.
Mm.
Kasi metro yung taxi. Hab, ang metro ng taxi, dalawa yan. Yung distance traveled at yung time.
Mm.
Papatak po, kapag hindi kayo kumikilos, nasa uh, traffic kayo, yung metro papatak pa rin.
Traffic kayo. Mm.
Dahil doon sa oras. Yun po yung paraan para naman ma- magkaroon ng compensation yung driver dahil sa traffic.
Compensate dapat. Yes. Pero hindi sa kanya, the bulk.
Sa ride-hailing, wala yun. Di ba?
Napupunta palagi sa ano,
Kaya may surcharge, may uh, surges, ano ba yan?
surge
Surge. Surge charges.
charges.
Ah. Eh ngayon daw, gusto na nilang tanggalin o bawasan ng fifty percent. Siyempre, umaangal yung mga driver, pare.
Pero saan ba uuwi ito?
Ang, baw- ang bawasan ninyo yung sa opera- yung sa ano, yung ah, Grab mismo, hindi yung mga sa driver. Kasi kawa, actually ang nangyari pati diyan
Ano, babawasan yung kita ng Grab?
ng Grab, dapat.
Eh baka magreklamo sa Malacanang yun.
Al- alam mo ang nangyayari ngayon, kagaya diyan sa yung mga ride hailing, et cetera and everything else. Ang kawawa talaga diyan yung driver. Kasi pinadami nila yung number ng ano eh, ng enrolled enrolled uh, ano drivers. So sa dami sa dami sa dami niyan, kukunti naman, hindi hindi naman hindi naman napupunuan yung uh, ano, yung uh, yung uh, nag nagra-ride hailing.
Ah, tapos, ang daming kalaban.
Kasi kung halimbawa twenty thousand ang enrolled, eh yung pala for uh, daily eh, ten thousand lang ang nangangailangan, eh di yung ten thousand.
Mm-hmm. Kailangan. Hindi, paano malalaman ng L T F R B kung ilan ang kailangan?
Kaya nga experiment, kaya nga nag-experiment sila eh. That's supposed di, up to now ah, hindi pa yata final.
Ibig sabihin, wala na naman silang database dyan.
Wala sila. Ngayon lang, it, it, this, this, this thing is an evolving system eh.
Oo.
Na matagal na, experimental.
Kumbaga, oo. Dapat po balansyado yan. Yung sinasabi ni Jonat, yung dami ng sasakyan, which is the supply, at saka yung mga dami ng gustong gumamit, which is the demand, kailangan balansyado yan.
Mm. Naman.
Otherwise, kung mas marami supply, ay mamamatay yung mga driver.
Kawawa yun. Which is happening. Maski na yung mga Lalamove, et cetera, yung mga ganon.
Tsaka humina na raw. Kasi ang dami ko nang kakilala, tatlo, apat na.
Mm. Na umalis na.
Oo, na nagbinenta na nila yung kotse.
Umalis na. Kotse. Mm.
Nung simula, eh, okay.
Malakas sila. Mm.
Yung sinasabi ko kakilala, isa na dyan, anak ko eh.
Na bumili rin siya.
Bumili ng mga auto yan at pinamamaneho at wala na raw kita sa ngayon.
Mm. This is correct.
Oo.
Sa dami kasi, pina-enroll nila ng pina-enroll eh.
Uh, at magkaroon pa sila ng kalaban, yung motorcycle uh, taxi.
Mm. Another. Pa- papalakihin din nila eh.
Na nirereklamo naman ngayon ng mga jeep.
Mm. Kaya papunta ng papunta.
Inaagawan kami ng pasahero eh. Anong gagawin ng L T F R B dyan, pare? Crossroad tayo sa public transport eh.
Oo. Oo, mabigat yan.
Ang kailangan po natin, imaginative, very uh, thorough study ng mga transport sectors.
Mm. Kasi, kasi itong mga to, pitchy-pitching solutions eh. Oh, dati merong ganito na problema. Kaya mag-grab.
A- ano yan? Piecemeal?
Piecemeal.
Parang flood control?
Oh, piecemeal talaga.
Pira-piraso?
Walang kat...
Mahilig kasi tayo sa tingi eh.
Yun ang problema natin.
Uh, ang shampoo, sachet, tingi.
Call, binibenta.
Ang yosi, binebenta yung takatak boys.
Oo, oo.
Sa kalye, tingi, per stick.
Oo. Tapos yung uh, tingi, tingi yan.
Pati ba naman policy, tingi?
Kasi nga, di ba dati merong Comprehensive National Transport uh, Plan, hindi naman nasusunod.
Ah. Meron.
Meron. Dati pa, JICA pa yung iba, naka-update, ganun.
Eh pero, outdated na yon, pare.
Nagbago na ang, ang uh, complexity ng uh, transport system.
Yes.
At kailangan po talagang masusi.
But, but at least meron kang pinanggagalingan. May database ka. Kasi nung panahon ni...
Meron nga L T O eh. Wala.
Di ginagamit.
Hindi ginagamit.
Kasi nung panahon ni ano, natandaan natin parang uh, Conrad, yung Department of Transportation, yung D I C T, et cetera, they were all part of one huge bureau, ano, department dati, Department of Public Works, Highways, Communications, and Transportation. Malaking malaki yan. Pinaghati-hati, you remember?
Eh kasi nga nagbago na.
Nagbago noon at that time.
Ang mundo, kailangan na talaga ng public transport.
Ngayon, nagkaroon ng Department of Transportation at saka Department of Communication.
Eh may nangyari ba?
Di ba si ano, Totoy Dans, if you remember?
D O T C yun.
D O T C. Yan. Kaya nagkaroon ng mga lab bus, et cetera. Dahil nagbabago na rin at that time yung transport requirement.
Uh, kaya nga natayo yung L R T one.
L R T one, L R, uh, yan, ganyan.
Nasinunggaban naman ng M B P Group.
<laughs> Yan, ganon.
Yan.
Oo, L R M. So ngayon, bago na naman ngayon.
Eto pa. Eh yun na nga eh. Pabago ba? Ang buong mundo po, walang tigil yan. Kaka-adjust.
Yes. Yeah.
Sa modern times. Ngayon nga ang pinag-iisipan na nila is, uh, ito po, malaking-malaking ano to, it's a big item, futuristic. Maski ang mga New York, Tokyo, Paris, London, they will redesign their, uh, at hindi lang transport, kasama siyempre, major aspect yan ng urban life, ano?
Mm. Mm, their transport. Oh,
Yung design mismo ng uh, metropolis.
yes.
Kailangan daw po mag-adjust sa panahon.
Hindi na pwede yung dati na.
At ang uh, tingin ng halimbawa organizations like the World Economic Forum, dyan manggagaling ang economic spurts, ang economic growth sa, sa oh, redevelopment ng uh, huge metropolis.
Yung redesign.
Trillions and trillions of dollars dyan po uh, uh, mapupunta.
Papasok. Oh.
Isa sa concept na gusto nila mangyari ay uh, kung, kung papasok ka doon sa isang kumpanya, dapat nakatira ka malapit na lang na pwede mo lakarin. Or one stop. Or para hindi ka nagagamit ng... Uh, ang, na, ang nauso kasing model, yung sub, suburban, suburban, ano, suburbia.
Kaya, sub, oh, suburbia, suburbia. Hmm.
Magtatrabaho ka sa city, uuwi ka sa somewhere, magkokotse ka, magko-commute ka.
Pero nakatira ka somewhere. Hmm. Hmm. Hmm.
Hindi po ganun na dapat.
Iba na, iba na. Hmm.
Eh tayo, ganun pa rin hanggang ngayon. Sa ibang uh, bayan po, eh sinisimulan na nila yan, yung uh, redesign.
Live, work, and play in one place. Yeah.
Ah, okay.
Diyan na kayo ma-workout.
Kung gusto mo mamasyal, at saka gumamit ng...
Mm. Ngayon, uh, kaya kailangan, ang kailangan dyan, in, for purposes of connectivity, is not just the vehicles and other things. Yung uh, internet, digitization.
Eh yung, yun na nga, yung L T F R B ba, eh, or ang D O T R, pwede natin sabihin, yan ba ang nasa sa isip sa pag-design na nila ng public transport?
Yan.
Hindi eh. Di ba kaya nga gumagawa tayo ng commuter service north to south eh.
Mm.
Kasi yung mga nakatirang uh, Malolos, magtatrabaho dito sa Metro Manila, sasakay sila dyan.
Dito pa rin.
It's the same concept. Hindi, hindi nagbabago yung ating uh, paningin o pananaw o pag-iisip regarding sa development ng uh, urban area.
Ang, ang sinasabi nga nila, as far as our transport uh, connectivity and other systems is concerned, including communications, we are about fifty years behind.
Lang?
Mm, sabi, may mga nagsasabi na gano'n.
Eh, okay pa yun kasi seventies eh.
Eh, yung seventies, wala na yun.
fifty years lang. Pa- tingin ko, one hundred years behind eh.
Yun ang problema natin. Yun,
Kumbaga, nasa kalesa period pa po tayo.
yun ang malaking...
Ang uh, buong mundo, nasa rocket na, space age na. Tayo nasa kalesa period.
Hindi, kagaya nito, parang uh, Conrad, nagprepara tayo ng additional connectivity uh, among all the townships and among all the business centers in Metro Manila. We are talking about the metropolis, subway, et cetera and everything. By the time these connectivity uh, arrangements uh, are completed, iba na naman ang bago.
Okay. Bago na naman ang trend ang kailangan pag-isipan.
Oo. Pag-iisipan mo.
Huling-huli, ibig sabihin.
Kaya nga,
So we're just reacting.
very reactive. Very reactive tayo.
Eh, sayang ang pera niyan.
Kagaya niyan,
Eh, di ba? Eh, we're not uh, getting our money's worth pag ganyan.
eh binabanatan, halimbawa na lang, imbis na magtulungan para magkaroon na, halimbawa, sinasabi na, we are talking about the airports, for example, imbis na magtulungan para maayos, halimbawa, yung doon ka na, township na rin kayo, Bulacan, Clark, or whatever. Eh, ito, kailangan, anuin pa rin natin to.
Kaya gusto nga misdeal yung N A I A eh.
Mm.
May nagdidemandang misdeal. Siya mag-isa. Ginamit pa yung Consumer Union. <laughs> Lupit nun. Din daw yan ng isang ano, graduate school.
Kawa. School, oh.
Siya mag-isa, uh, nagdemanda, gusto po i-misdeal yung pagbigay ng uh, D O T R ng concession sa San Miguel Corporation diyan sa N A I A.
Mm. Mm.
Nakapunta ka na ba ng N A I A?
Not lately, not lately.
Recently, not lately.
Oh.
Kasi kaalis lang nung anak ko eh. Tsaka nung miss ko, na tinignan ko, ang galing ng ano.
Mm. Sistema na lang ngayon.
Pare, ginagawa na, pinipave na yung ano, palalawakin yung driveway. Ginagamit na yung certain portion. Uh, at saka ano to pare, kung ano to, aspalto.
Pag ang aspalto kasi matino ang pagkakagawa, mas matibay yan kaysa sa simento eh. Hindi nagka-crack, hindi ano. Tapos madali i-repair. Pag nagkabutas, tatapalan mo lang yung papatya. Ang simento, hindi ganon. Yung buong block, gigibain mo, hindi ba?
Mm. Mm.
Ganyan yan. Pero ito, pare, meron pang isang issue. Ang L T O daw, ang tagal-tagal na yung mga license plates ng mga motorsiklo.
Hindi may issue.
As, ha?
Million yan, million.
Milyon?
Mm. Super.
Oo, oh, ang dami na may motor ngayon eh.
Walang mga, walang mga ano, walang mga license plates.
At ang nagrereklamo po rito, yung mga ride-hailing uh, motorcycle service. Okay. Ang ginawa nila, nag-demonstrate sila sa tapat ng Senado. Eh bakit Senado naman?
Hindi may bibigay sa inyo doon. <laughs> Hindi kasi meron bike.
Yun naman ang hindi ko rin maintindihan. Oo.
Kaya nandoon yan dahil meron,
Kasi meron deadline po itong L T O hanggang katapusan ng buwan. December thirty-one.
ilabas nyo na yung license plate.
Kailangan daw hindi na pwede yung improvised plates. Eh, paano ang gagawin nyo doon sa mga taong yun, hindi kayo nagdi-deliver ng official plates, tapos sasabihin nyo, bawal na.
Eh, hindi naman kayo makapadeliver. Paano yun?
Mm. Starting January daw po, huhulihin lahat ng motorcycle na walang official plates. Ah.
Papalusutan lang kayo dyan.
Nino?
Ng mga ano, sa, eh sir, ito na, nag-file ako, ito yung aking resibo. Oh. Eh, hindi nga may deliver sa akin eh.
Hindi, sabi official plates na eh. Wala, wala tayong magagawa, pare. Paano ba to?
Paano ba to, boss?
Boss. Ano yung ba't nakaganon yung kamay mo?
Eh, meron, meron akong resibo eh. <laughs>
<laughs> Ba't nakaganon yung kamay mo? Ano yan? Ah, uh, Kwan?
Ah, al- alam mo,
Tinitingnan kung uh, may ulan, may ulan.
oh, oh, oh.
O, o kung aambon, aambunan, maambunan.
Oh, ngayon, ito.
<laughs>
Pagtas dito. Ito yung sinasabi ni L T O chief eh.
Ah, ganito, ganito.
Vico Mendoza eh. So, so ano ngayon ito?
Ah.
Ganito din natin. Mababalansin natin ngayon yan.
O, eh, total, kumikita kayo, ride-hailing kayo eh.
Oo, ride hailing kayo.
Eh kami, wala naman kaming kita eh.
<laughs> Nakikita mo ba to? Ito. <laughs>
Okay.
Mag
Nine million motor plates.
Isipin mo yan, pare. Mag, magbibigay ka ng deadline, eh, hindi ka naman, hindi mo naman kaya mag-deliver. Paano yun?
Ah.
Di, you, you are, ano, you are opening the floodgates for uh, ano, balancing.
Ah. So, si Tolentino po, si Francis Tolentino, si Tol, ah, nag, nag, uh, file ng bill, sponsor niya.
Si Tol, si Tol.
Gusto niya pong i-amend yung Motorcycle Crime Prevention Law. Kasi yan yung ano eh, kailangan by this time yung official.
Oh, doble plaka.
Ano yung sinasadya nila, wag i-issue yung official? O talagang wala?
Wala.
Wala talaga?
Eh, na, it's mired in...
Eh, ba't kayo nagre-rehistro ng motorsiklo kung wala kayo official plates?
Uh, kaya nga, yun nga yung nagiging issue dyan eh. Kasi hindi nila natatapos yung mga bidding-bidding problem, problem nila yan, hindi nakakapag-deliver.
So, supply problem ito.
Oh, it's really a supply problem.
Uh, but, but hindi na lang bambuhin yung supplier.
O palitan.
Palitan! Yes, mas maganda.
Mas mga, mga
Hindi, kasi kung palitan, no, magkaka, magko-court case yun, tapos eh, T T R O, so lalong tatagal yung, eh kung, uh, ano yun nila, pilitin or what?
which is happening. You'll wait. Mm.
Eh, penalize.
O kaya, oo. E- every day, every day that matters.
Kapag hindi nakaka-deliver, every day, oo.
Oo.
Oo. Baka po, baka po magising yan at makapag-produce na, ma- ma- mahirap bang gumawa ng motorcycle plates?
Mm. Eh, ang,
Kailangan ba niya ng rocket science o ano?
yes, because,
Talaga, rocket?
kasi, ang sabi nila,
<laughs> Baka naman hindi. <laughs>
sabi nila doon sa license plates, may mga ano na eh, embedded na mga
Ayan. Kailangan natin ng uh, Nobel Laureate in Physics para makagawa tayo ng motorcycle plates.
I T, no. Kailangan cycle plates.
Ayan. Embedded na yung security.
Yung mga security, may mga ganun klase, et cetera.
Ah.
Para hindi nagagamit yung motorsiklo para sa uh,
So, something has to give here.
mm,
Kung hindi kayo makapag-issue ng uh, motorcycle plates, eh paano yung deadline? Hindi nyo pwedeng uh, i-impose yung deadline.
i-insist yan. Oh, yung deadline.
Kung kasalanan nyo, in the first place, bakit walang uh, official plate sa mga motor?
In the first place. Oo. Di ba yun ang sinasabi nga natin?
Oo.
Ba't kayo nag-i-impose ng deadline?
Eh kayo may kasalanan eh. Pagkatapos eh, mangungutong pa kayo. <laughs>
Magbabalanse. Hindi, babalansehin pa ninyo yan?
Para yung kapitbahay ko, yung anak niya, sinuntok nung isang siga ron.
Mm.
Eh siga eh.
Mm.
Ginawa niya, pinuntahan niya, kinatok niya.
Mm. Mm. Oo.
Ano ba kayo?
Oo.
Sabi, pasensya na kayo kung nasuntok niyo yung anak ko.
Mm.
<laughs> Siya pa humingi ng tawad.
Oo, no.
Hindi po niya sinasadya su- su- masuntok niyo, masuntok niyo siya.
Masuntok eh. Oh. Nag, uh, nag-ano pala. Na,
Parang ganito itong uh, L T O eh. Kayo may kagagawan, bakit walang uh, official plates? Tapos may ka, uh, uh, kapal na mukha nyo, <laughs> mag-i-impose pa kayo ng deadline.
meron kayong memorandum. Eh, di kayo rin pala hindi makaka...
At saka na, ang dali-dali, end of the month. Di ba?
Ibang klase rin kayo.
Oo. Yan ang uh, dapat ini-impeach.
<laughs>